Ah, si Mama. So, malaki na ang ano ni Mama. Hoping totoo. Ayan. Tama ni Uy. Meron pa pala. Good morning, guys! Welcome sa ating vlog. So today's vlog is maglilinis lang ako dito, guys, kasi tingnan nyo. Ayan, linisin ko muna to tapos mamaya punta tayo sa labas. Pero unahin ko lang to dito, ha. So, huwag lang pong magalit. <laughs> Huwag magalit daw. Ganyan lang na ako, guys. Kasi hindi ko alam na saan yung aking, anong tawag nito? Yung aking, yung stand ba? Ano ba to? Ba't hindi? Ano nga tawag dyan sa ano, guys? Tripod. Da kasi nung first week ng August, something like that. Last week kasi, di ba may ano, may baha, ay may warning ng ano, tumaas yung tubig dito sa creek, sa Marikina. Tapos, ayun, inano namin, nagligpit kami ng mga gamit. Kaya di ko nakita kung saan yung aking tripod na yung may sensor, body sensor, na sumusunod siya. Di ko makita. Alam ko, nilagay ko na siya sa taas. Kaya di ko na lang siya gagalaw. Dito na lang. Iyan na lang muna gamitin natin ito isang tripod. Pasensyaan nyo na po. Ito na lang ang kaya ko pang gagawin. So, yan. Linisin ko kasi yung refrigerator namin. Meron ako inaantay na ano, binili ko sa Shopee. Kaya hindi pa dumarating eh. Araw-araw nating linisin yung bahay para hindi yung nangyari ulit na yung nakaraan, guys, na grabe, kakapagod yung mga paa ko. Parang di ko na maihakbang ko sa pagod talaga. Ngayon gusto ko na araw-araw siyang linisin, araw-araw siyang, hindi naman araw-araw ha. Kumbaga araw-araw natin siyang walisin. And then alternate lang yung ating mop. And then punas sa mga alikabok, mga ganyan ba? Para hindi siya, ano, At saka para yung may exercise din tayo guys kasi grabe na yung ating katawan. Mabigat na. Ayan. Meron pa akong gagawin, hindi ko pa talaga siya nagawa. Hindi kung sinasabi, gagawin ko yung salamin, lilinisin ko, hindi ko pa rin nagawa, hindi ko pa siya nalinis. <laughs> Matatapos na. Nasa second week na tayo ng September, ay ano pala, August. Ay! So, hindi ko pa nakuha yung August ko. Ah, okay. Oh my gosh! Ang hirap. So, bayaran na naman pala ng ating ano. Ah, si Mama. So, malaki na ang ano ni Mama. Hoping totoo. Ayan. Sama ni Umi. Meron pa pala. Hindi na lang kasi inubos. So, lipat ko kayo dito guys ha. Dito tayo. Dito naman tayo sa side na to. Diba? Makalat. Ang gulo dito guys. Ang daming, no, ang daming gamit ba? Hindi naman natin pwede pakialaman. Kaya lang, ang dumi kasi. Ay, yung ano. Ito lang ginagamit ko. Para matanggal yung mga dumi. O, tingnan nyo guys, ang dumi. Saan ka na muna bago natin siya. So, wait lang a minute ha. Grabe. Oh, guys, ano, ang dumi talaga. Dahil na ha, nilagyan ko na yan ng ano. Eh!
Ay. Siguro taon na itong <laughs> hindi nalinisan dito. Ayan. Malinis na siya. Diyos ko. Ewan ko na lang. Iba talagang bahay kapag nalilinisan, guys. Ayan, maliwanag na siya, oh. And then, babalik natin to. Kasi ayaw ng boss ko pakalat-kalat ito na. Kung ako lang, guys, wala na yan. <laughs> Ay. Then, lipat natin to siya dito. Asan na yung iba? This one, balik natin sa pwesto. Kaya masuko na. Kung amo, guys, pag wala sa pwesto yung ano, kanyang mga nilalagay, magagalit. And then, lagay lang natin to dyan. Pero hindi na siya madumi, ha. Madali lang pala pag gawin kapag gusto mo talagang gawin. <laughs> Diyan. Yan. Woo! O di, tapos. O, di ba guys, oh. Huwag niyo lang pansinin yan, ha. Ayan. Tapos may mga bote pa dito, oh. Tanggalin nga natin. Ang lapit kasi, ayan. Okay. Ayan, saka makakita dito guys, oh. May hand soap na. Meron pang detergent. At meron din pang plato. At meron pa ding sabon. Ganun kalinis dito, pero <laughs> tatawa na lang ako. <laughs> Ayan. Ay, nako. Pero para sa akin, no, tao na yung may, ano, ayoko ng mga ganyan, guys. Ayoko ng mga maraming nakatambak na mga gamit. Tapos hindi naman gagamitin. Ay, nako. Hindi tayo magawa. <laughs> Nakatira lang tayo dito. Ayan.
Kalimutan ko, meron pala ako doon mga, ano guys, hindi ko na ganito ba? Hindi na kailangan labahan. I mean, kung hindi na ako gagamit ng ganito. Hindi, ngayon magagamit pa rin ba? Ayan. Ay, meron pala akong pakita sa inyo guys. Mamaya sa labas tayo after this. So, kailangan ko palang kumain yung alaga ko. Baka ma... Ayan. So, diba malinis na guys? Tama na yan. Punta tayo doon sa... Yan, mamaya ko na ilalabas yung mga buti na yan. Buti yan ang bus ko eh. And look at the samang lamesa guys. Oh. Kita mo yan hanggang dito ko. Kasi ayan yan ang nangyari. Ano ba to? Ayan. Nakapatong pa rin siya. Ang taas niya. Hanggang liig ko din. Kaya doon ako kumakain sa loob, sa kwarto namin, ng alaga. Kasi hirap dito kumain, <laughs> hanggang liig. Nakaganyan kapag kumakain. <laughs> Ayun. But anyway, di na masyadong kabado ba? Kapag ano, doon yung bus ko. Naglilinis. Itong ano, exercise niya guys. <laughs> So, kukuha muna tayo ng merienda ng aking alaga. Ay! Meron pala akong pakita sa inyo guys. Ayan. Kumakain ba kayo niyan guys? Pero mamaya na yan. Pamerienda ko muna yung aking alaga. Kasi, kapag di siya magmerienda guys, ano lang talaga ba kailangan pakainin mo siya ng every 3 hours. Kasi pag hindi siya kakain, bumabagsak yung sugar niya. For example, kumain siya ng 6:30, 7, 8, 9:30. At ayan yung oras natin, 10 na nga ngayon. Kasi kumain siya ng 7, 8, 9, 10. Tama, 10 siya. Kung siya pameriendahin. Kasi pag hindi guys, later on, bagsak na yung sugar niya.
Later on, ano yung pinagsasabi? Oo, pag hindi siya kakain, kaya hindi siya pwede kumain ng marami, kaya ganyan lang kaliit yung kakainin niya. Ayan. Mamon na mini size. Hindi din pwede yung ipaubos yung buo. So, ayan yung alaga ko. Wait lang ha. Ay nako guys, nakalimutan ko na namang ituslok ang aking ano. Tapos ko na napakain ang aking alaga guys. Ang bilis lang. Wala pa siguro 2 minutes. Mabilis lang siya pakainin kapag gusto niya yung pagkain. Yan lang muna guys. And say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye guys. Subscribe kayo sa aming channel. Yan lang guys. Bye-bye. See you on my next vlog. Mwah!